Gibaligya ni Judas si Kristo ngadto sa mga Hudiyo. Gibaylo niya ang Ginoo para makapanapi siya. Mao po'y gibuhat sa uban. Gibaligya ang Biblia para makapanapi. Ang Katoliko mo'y nagmugna sa Biblia, naningkamot nga mahimo ang Biblia, naningkamot nga mabuo ang Biblia. Unya gamiton ras mga nagbasag Biblia ilalom sa balite unom ka bulan aron sa pagpanapi sa mga tao nga inosenteng Katoliko. Sakit no, pero may kamatuoran. Sakit yun ang kamatuoran, mga kaigsuonan. Pero usahay kinahanglan nato ni dawaton. O kinsa may mangutana diya, nay mangutana nga dili Katoliko o bisan Katoliko, pwede kayo mangutana.
Pangutana mo, open.
As long as ang pangutana may tungod lamang sa pagtuong Katoliko.
Ah, Pastor Lito? Pastor Lito?
Di ko mangutana kanus ang eleksyon kay wa ko dili na mo'y among topic dire.
Asa man?
Basta may tungod lang sa pagtuong Katoliko.